Can you share some stories, sir, ng mga natulungan niyo na parang bumalik sa inyo, grabe yung pagpapasalamat?
Uh, I wanna talk about not my story. I think I will talk about one of the person who really inspired me, which is the owner.
Mhm. Mhm.
Si Miss Donna kasi, nung nakilala ko siya, we were doing the same thing.
Mhm. Mhm.
She opened the doors for me and nagkasama kami talaga doing this kind of business. And then later on, nung nagkahiwalay kami, when I saw her really, wow, she gave it back to people.
Mhm.
Hmm.
Hmm, mm.
Binalik niya sa tao eh. Yung ideas niya, yung concepts niya, and even our partners, binalik nila sa tao.
Mhm. Mm.
Kasi ang ano ba ang goal mo pagka nagnenegosyo? Ano bang purpose mo? Para lang kumita ng pera?
Mhm.
Pero kung ang goal ng isang may-ari o mga may-ari at nagsisimula ng isang brand o kumpanya is makatulong ka sa tao para i-elevate ang buhay ng kapwa mo Pilipino dito man o sa ibang bansa.
Mhm. Oo. Mhm.
Kasi global patronage is very important.
Mhm.
We're, we already had established in just one year U A E market. We already started there.
Oo.
Soon we will have in Oman. And hopefully we get partners all over the world para matulungan hindi lang naman din tayo, kundi lahat ng tao nangangailangan na gusto ng legitimate na negosyo. So that's what they're, com- they're coming from.
Mhm. Mhm.
Binabalik nila yung ideas nila, yung konsepto nila para makatulong sa mga magsisimula pa lang ng negosyante dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, lalo mga O F W.